Magandang tanghali mga ka-vloggers. Ako po ay nagpapasalamat sa mga nag-subscribe sa akin. Sa lahat na nag-subscribe, ako po ay nagpapasalamat, ako po ay nagpasalamat sa inyo po na inyo po ako tinatangkilik ang aking uh, channel. At uh, ako po ay uh, tira-tirahan ng kamatayan. Ako po ay uh, na-stroke. Pagkatapos, na kuryente. Ito po ang ebidensya sa pagkuryente. Itong kamay ko na ito. Ayan. Dalawa. Pati itong kabila. Ito. Tinamaan ito ng kuryente sapagkat hawak ko sa nahawak ito kuryente, gusto kong tanggalin sa pagitan itong isang kamay. Pagpalo ko sa kamay ko kamay, pati ito dumikit na rin. Kaya ito, ito, pati itong dalawa, may tamang parehas. Pero ang na grabe itong dalawang daliri. Kaya ito ating tingnan mga ka-vloggers, tingnan mo ito. Itong mata mataas ito sa gitna, maiksi na. Mas mataas itong pangalawa na galing sa kalingkingan. O itong kabila, mas mataas ang kabila. Ito ang ano, ito po tinamaan ng kuryente. At pagkatapos noon, ako'y na kuryente, pinasok ko naman ng tetano. Nung pinasok ko ng tetano, dito doon po ako kamuntik mamatay. At magpasalamat, nagpasalamat ako sa Panginoon na may mga doktor pa na ginamit ng Diyos upang ako ay iligtas at mabuhay pa. Kaya lubos pa akong nagpasalamat uh, sa Panginoon at sa lahat ng tumatangkilik sa akin, sapagkat ito po ang aking uh, buhay ngayon natira itong taong ito, two thousand twenty-three, na ako po ay maglingkod sa tao at sa Diyos. Ito po ang aking uh, layunin at ito ang layunin ng Diyos kung bakit ako ay binuhay pa niya, sapagkat mayroon pa siyang natirang uh, tungkulin na iniatang sa akin na ako ay makatulong ng aking kapwa. Na kahit ako ay isang senior, pero hindi hadlang ang kapansanan kung tayo ay magpagamit sa ating Panginoong may kapal. At ako ay nagpasalamat sa inyo, sa inyo pong tulong sa akin. Muli, maraming salamat at magandang hapon.